Tanghaling tapat sa makipot na kalsada, kumukulo ang init sa pagitan ng mga pader at tuldang puti. Sa ilalim nito, may mahabang lamesa na puno ng talbos, repolyo, patola, kamatis at ilang supot ng bigas. Nakabalandra ang lona sa likod, magbigay ayon sa kakayahan. Sa dulo ng pila, may lalaki, kremang polo, kupas na maong, yakap ang tinupit luma niyang jacket na parang unan. Si Nestor siya, apatnapu't dalawa, construction helper kapag may tawag, kargador sa palengke kapag wala. Tahimik lang ang hakbang niya pero malakas ang bulungan sa paligid. Uy, familiar yan ha, laging nandito. Aba, araw-araw na lang. May isa pang babae na marahang nakataas ang cellphone, nakarecord, nakangiti na parang nakakatuwa ang sitwasyong hindi naman kanya. Napayuko si Nestor. Ramdam niya ang pag-init ng batok, hindi dahil sa araw, kundi sa mga matang parang timbangan na laging kulang ang timbang mo. Kuya, isang repolyo lang ha, sabi ng volunteer, mabait ang tono. Saka isang supot ng bigas para mas madami ang mabibigyan. Tumango si Nestor. Maraming salamat po. Nahulog ang tingin niya sa lumang karton sa paanan ng mesa na may spelling na nagkamali. Magbigay akon sa kakayahan. Nilagyan lang ng pentel pen ng A para magmukhang I. Pasensya na, bulong ng volunteer. Pang second tarp yan, nagka-typo. Pag-alis niya sa linya, sumunod ang kamera ng telepono parang aso sa buntot. Kuya, araw-araw ka ba dito? Tanong ng boses sa likod. Hindi sumagot si Nestor. Humigpit lang ang hawak niya sa jacket, pinisil ang bulsa kung saan nakalagay ang maliit na papel. Lista ng mga bahay na kailangan niyang daanan mamayang gabi. Bahay ni Aling Ulit. Donasyon, ubing maliliit. Stall twenty-three. Itim na saging, pwede pa gawing turon. Karinderya ni Diday. Kalahating kalderong kanin kapag sarado na. Humakbang siya palayo, habang sa likod, tuloy ang bulungan. Grabe, ang kapal. May trabaho naman daw yan ah. Baka nababalitaan lang may libre dito. Gabi, humupas ang init, napalitan ng lamig ng hangin at mga nag-uunahang kuliglig. Sa ilalim ng parehong tulda, tahimik ang kalye, maliban sa huni ng motor na matagal nang hindi nare-restore ni Mang Onyo, kapitbahay na marunong sa makina. Sa dilim, may dumating na anino, bitbit ang dalawang kahon sa magkabilang kamay, may backpack sa balikat. Si Nestor ulit, nakasuot ng headlamp na parang maliit na bituin sa noo. Binuksan niya ang karton, mga ampalayang hindi instagrammable pero sariwa, Talbos ng kamote na parang nahiyang tumangkad, dalawang supot ng munggo at limang latang sardinas na may gasgas sa label. Inayos niya ang mesa, nilinis ang patak ng tubig, tinakpan ng manipis na trapal. Sa gilid, hinugot niya ang pentel pen at inayos ang mali sa karatula. Magbigay ayon sa kakayahan. Ngumiti. Ayon, tama.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Hindi alam ng marami, may dalawang trabaho si Nestor. Sa umaga, kung may tawag, nagbubuhat ng hollow blocks sa site. Sa hapon, tumutulong magbaba ng gulay sa palengke para kina Aling Vina at Kuya Bern. Sa kapalit, hindi pera ang hinihingi niya. "Ate, yung may peklat lang sa balat na hindi na mabebenta, akin na. Tsaka yung sobra sa timbang sa truck." Sa umpisa, nagduda ang mga tindera. "Huwag mong ibenta yan ha," sabi ni Aling Vina. "Hindi po," sagot ni Nestor. "Pang-top up sa pantry. Ayokong may umuwi na walang nadaanan na gulay." Unti-unti, nagtiwala sila dahil gabi-gabi may nawawalang sobra sa tumpok. Hindi na sa basurahan na pupunta, sa mesa na. Isang linggo ang lumipas, dumami ang napapansin. Bakit tuwing umaga, laging maayos ang pagkakasalansan ng gulay? Bakit may mga nakasulat na para sa diabetics, ampalaya plus munggo recipe sa maliit na papel na may simpleng drawing? Bakit may libreng posporo at asin sa gilid? Bakit may lata ng sabaw na low sodium kahit walang nag-donate niyon sa araw? May isang volunteer ang nagtanong sa group chat. "Sino ang fairy godparent ng pantry natin?" Walang sumagot. Sa gabi, si Nestor ang sumagot. Hindi sa chat, kundi sa kilos. Inangkas ang sako ng kamote sa bisikleta. Nag-iwan ng bigas na minsan itinatago pa niya sa ilalim ng lamesa para hindi maagaw ng maaga. Isang gabi, dumating ang tanod. "Boss," tawag nito, "may nagre-report. May lalaking nagtatambay dito tuwing alas diyes. Baka daw ninanakawan ng mesa." Napahinto si Nestor, hawak ang supot ng itlog. Nag-init ang tainga niya. Bumalik sa isip ang mga mata sa pila, ang tawa sa likod ng kamera.
Ako po, sagot niya. Ako yung lalaki. Umilaw ang flashlight sa mukha niya, saglit na nakakasilaw. Anong ginagawa mo? Naglalagay po, sagot niya, mahina, parang baka madurog ang salita. Para bukas may makuha ang hindi umabot sa pila ngayon. Tinitigan siya ng tanod, ibinaba ang ilaw. Bukas, sabihan mo yung volunteers para hindi ka na parang magnanakaw sa C C T V. Kinabukasan, dumagsa ang mga tao ng mas maaga kaysa dati. Siguro'y osyoso, siguro'y gutom, siguro'y pareho. Sino daw yung naglalagay? Tanong ng babae kahapon na nagbideo, ngayoy walang hawak na cellphone. Yung Nestor daw, sagot ng volunteer na si Jana, nakatiplop ang manggas saka inayos ang repolyo. Pakiusap, wag na nating gawing palabas ang tao. Napatingin sila sa gate. Ayan na si Nestor, bit-bit ang isang sako ng kamote, may maliit na resealable bag ng asin sa bulsa. Walang jacket ngayon, nakalitaw ang pawis sa batok. Tahimik silang nagkaharap ni Jana. Kuya, sambit nito. Salamat. Yumuko si Nestor, parang tinapik ng hangin ang likod. Huwag na po, gabi-gabi lang to para kumpletuhin yung kulang. Pero may isang lalaki sa pila, si Rogelio, may tindahan sa kanto, napalaban. Eh bakit mo sinabi? Para hindi ka na kumukuhang parang kawawa sa umaga. Napasinghap ang ilan. Kuya Ro, sabad ni Jana, wag nating, ayos lang, putol ni Nestor, mahinahon. Hindi ko sinabi kasi hiya ko. Kumuha rin ako sa araw. Ayoko namang magmukhang bida. Gusto ko lang pantay. Tumahimik si Rogelio. Sa gilid, may nanay na may dalang sanggol ang lumapit. Kuya Nestor, salamat sa munggo. Nagawa kong sabaw ng bata kagabi. Sa bila, sumigaw si Mang Onyo. At sa kamote, gumana ang motor ko, libre na ang sakay ni Nestor. Doon tumawa ang karamihan, hindi na yung tawang nanlalait, kundi yung tawang may amin na nagkamali. Kuya, turuan mo kami, hiling ng isang kabataan na nakasombrero, kung paano mo kinukuha yung sobra sa palengke para may rota tayo. Kinuha ni Nestor ang maliit na papel sa bulsa, ibinuka ang listahan. Sige, hatiin natin to. Hindi pwedeng ako lang. Pagod din ako minsan. Nagdrawing siya ng simpleng mapa ng palengke. seven, pechay. thirteen, talong. twenty-three, saging. thirty-one, sardinas. Pag Sabado, kulang ang repolyo kaya magbaon kayo ng malaking bayong. Sabihan niyo si Aling Vina, yung pang-pantry ah, yung pangit sa tingin pero ginto sa luto. Huwag niyong kalimutan ang asin, nakakaligtas yan.
Sa hapon, nagmeeting ang volunteers, barangay at ilan sa mga nakapila.
May nag-donate ng lumang ref na pwedeng gawing cold storage para sa gulay. May nagbigay ng timer at logbook para sa kuha at lagay na hindi nagsusumbong kundi umuunawa. May dalagang nag-alok na gumawa ng recipe cards, tinola sa tag-init, munggo na puno ng gulay, pritong tiyaga. At sa dulo, may bagong tarp na dumating. Ayusin na ang spelling, malinis ang font, magbigay ayon sa kakayahan, kumuha ayon sa pangangailangan. Sa ibaba, may maliit na linya. Salamat, Nestor. Hindi na maiiwasan ang social media. May nagpost pa rin ng litrato. Si Jana na ito, hindi na yung nauna. May caption na kung sino yung inakalang umaabuso, siya palang nagbibigay. Kumalat ang kwento at syempre, may ilan pa ring mata ang naghahanap ng bahid. Pero mas marami ang nagtanong kung paano makakatulong. Naiwan sa comment ang listahan ni Nestor. Tinulungan ng barangay na gawing poster sa pader ng pantry. Sino man ang libre sa gabi, rito mag-sign up. Kinagabihan, hindi na mag-isa si Nestor. Kasama niya si Jana at yung kabataang nakasombrero, may daladalang headlamp at tig-isang bayong. "Kuya, saan una?" "Doon kay Aling Vina," sagot niya, tsaka kay Diday. "Kapag may natira silang sabaw, pakiusap wag ng haluan ng mantika para sa may hypertension." Nakibit si Jana. "Opo, nurse," <laughs> biro niya. Natawa si Nestor. "Hindi ako nurse, nag-aalaga lang ng sikmura." "Pareho lang yon," sagot ng kabataan. "Pareho yung trabaho, magpantay ng buhay." Pagbalik nila sa mesa, maayos na ulit ang gulay, parang hindi napagod ang mundo. Tahimik ang kalye, tahimik ang damdamin. Bago patayin ang headlamp, tinapik ni Nestor ang tarp. "Ayos na ang spelling," biro niya. "Ayon," sagot ni Jana, pero mas ayos ang nilalaman. Napatanggo si Nestor. Naalala niya ang unang araw na pumila, ang jacket na niyakap niya para itago ang hiyak. Ngayon, yakap niya ang bayong na puno. Hindi para sa kanya, kundi para sa sinumang darating kinabukasan na may bitbit ding hiya. Kinabukasan, may mga bagong mukha sa pila. May guro, may tricycle driver, may lola na kumakaway. Wala nang nakaangat na cellphone para mangasar. Kung may nagre-record man para i-share kung paano magbuo ng rota o magluto sa limang sangkap. Sa gilid, nakaupo si Rogelio, naka-apron, nagbabalot ng asin sa maliliit na supot. "Libre ko na to," sabi niya sa unang babaeng lumapit. "Huwag mong kakalimutan yan. Panlasa at pag-asa." Hindi naging perpekto ang lahat. May araw pa rin na uubusan, may gabi pa rin na pagod si Nestor. Pero turing ganon, may pangalan sa logbook na handa namang pumalit. May sulat sa maliit na papel. "Kuya Nestor, ako naman bukas. Ben, ako sa Sabado, Teacher Lala." At kung may muling magtanong kung bakit may mga taong tulad ni Nestor na pipila sa umaga at maglalagay sa gabi, simple ang sagot niya.
Kasi minsan kumukuha ako at kung may panahon, gusto kong ilagay ulit ang kinuha ko, doble pa. Para pag dumating ang katulad kong natatakot, may mesa siyang dadaanan at hindi mata. Sa huling sandali ng isa na namang araw, habang inaayos ni Nestor ang huling sako ng kamote sa paanan ng mesa, may batang lalaki na lumapit. Kinapa ang kamay niya at bumulmong. "Kuya, salamat. Busog si nanay." Umupo si Nestor sa gilid, pakinggan ang kuligrig at napanitik. Sa isang kalsadang dati-rati puno ng usisa at paghuhusga, ngayon ay may maliit na mesa na araw-araw gumagaling. Hindi lang sa laman, kundi sa loob. At sa ilalim ng tarp na tama na ang baybay, natutunan nila ang baybay ng pagiging tao. Magbigay ayon sa kakayahan, kumuha ayon sa pangangailangan. At kung kaya pa, bumalik sa gabi, tahimik, para punuin ang kulang ng isa pang umaga.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!